Morning. Uh, update for today, change oil. Ang aming change, aming model sa aming motor guys, Bajaj one two five. Kaya kaso lang unlimited na sa nga Bajaj one two five, kaso lang ang kita nyo guys, ang headlight sa iba na, ang front fender ya iba na. Kaya talagang nag-change oil sa dumi na. Over na kasi guys eh. Iwan ko kailan pa ito na-change oil. Yan, talagang nahirapan ng makina kapag ganyan ang oil niya. Kita nyo guys, parang sobrang ano. Kaya lagyan namin guys to ng ano, plasingan namin ng crudo oil. Ang crudo guys, crudo,
Ano sa mas ite? Atin lo.
oh, plasing. Ah. Tapos paandaron na sa guys mga duha ka minuto. Kag bago area naman liwat. Amo nakalupit si Bro Jim Jim. Yan lang talagang mag-change oil, malimpyo gid, malinis kapag sa yan. Yun niya, talaga actual dyan. Pa, ah. Tapos timean niya yan ng to, duha ka minuto. two minutes sa isa ano guys. Ah, oo. two minutes guys ha, sa uh, wala pang minuto, one minutes pa lang. Kaya timean natin para malaman nyo kung nagsasabi kami ng totoo. Ano? one minute pa lang guys. Seconds, uh, twenty-seven, twenty-six. Okay. Yun na guys, time na. So kasi yung mga la oil, papasok yan sa clutch lining. Ah, habang nag-andar. Oh, off na Jim. Kaya na Jim. Pangalawang flashing guys, itim sige po siguro. Ah, okay na. Medyo ano na. Ah, medyo kung sa ano, Ilonggo puti-puti na jutay na. Kapag hindi mo flashingan ng krudo, talagang itom gid ya. Parang ano na sa uling. Mabut ano gid, uh, lin, malinis gid siya, uh, tanggalin mo talaga ang crankcase. Kasi malaking trabaho na. Palos namon nga filter guys, amo na sa karton. Uh, amo na siya sa ang original karton. Tapos mag-ilis kami guys, magpalit kami ng ano, filter nga ano na, sa screen na sa nga aluminum. One year din sa bago palitan na naman. Kasi pag ang sa original, yung sa stock, pangalawang change oil lang palit ka naman. Kaya napilitan tayong pumili nito kasi malak matagal ang maintenance. One year bago palitan kasi yung ano niya, aluminum, ano rin eh, kinakain rin ng ano, ng Oil at saka krudo. Kaya makasira ng bearing, kaya dapat one year lang, di kaya maglag-, maglagpas. Kaya maganda to, makasave ka sa maintenance. Yan. Di gaya ng karton. Ayan. Kung di mo maalaala, pag mabulok, delikado. Talagang malaking pinagkakaiba. Guys, kinuha ng oil, uh, nagamitan ng compressor. Ano? Hangin na naman para lalabas lahat. Kasi pag hindi mo paggamitan ng hangin, di makalabas lahat ng krudo. Kaya kita nyo, patak-patak pa rin. Kaya talagang ganyan. Guys, oh, ah, talagang gamitin namin ang motor oil. Talagang ang motor oil kasi ito eh. Hindi pa kami pinanganak, Castrol na to. Sila ng top one. Kaya i-advertise namin kung gusto nyo gamitin. At uh, depende naman sa pakiramdam ng may-ari. Kaya sa amin, maganda Castrol at saka top one. Minsan top one, minsan Castrol. Kaya kung ano lang ang available. Kaya guys, uh, ito ano natin, tapusin na natin. Kaya mayong aga. Yan ang paglalagay guys ng strainer yun na. Yun, sa Ilonggo, salaan, tapos takipan. Kasi kapag malimutan nyo maglagay ng strainer, wala siyang secondary na salaan. Ano guys, pinupunasan muna natin. Kasi mayroong mga ano, iba-ibang ano, mga dumi-dumi. Kaya una-una natin ilagay ito filter. Kasi may gano'n naman siya guide sa loob. Hindi naman siya mahulog. Iba, iba yung sa barako, baliktad naman ang sa barako. Sa barako guys, itong filter, ganyan ang plastar. Yan, dito nakaharap yung butas. Yung sa badya naman, dito sa loob yung butas. Yan. Kaya bago natin takipan, uh, may nahawak muna ng kamera para masubaybayan. So, punasan muna natin. Tapos dito natin yan, tatlong screw niya. Tapos meron siyang spring. Dito yan nakalagay yung spring. Dito yan papalo yung spring. Dito yan. Ito. Dito siya nakalagay. Kasi sa barako, yung spring sa loob. Kaya sa labas naman, baliktad siya. Kaya dapat dito yan. Mahirap naman pag walang spring. Hindi naman pwede kasi mau, ano naman, di ma-press yung filter. Talagang masayang siya. Kaya dito siya nakalagay. Tanggalin muna natin guys yung ano, yung o-ring kasi pag hindi pumasok sa guide niya, baka maputol pa mamaya. Sayang. Kaya tanggalin muna natin dito. Kasi nakadikit siya. Kasi may ano siya eh, mayroong nakalagay nga ano ni. Ano tawag niya, ang gasket all.
Yan. Kaya tanggalin muna natin, ilagay natin mismo sa takip ng filter. Dito natin ilagay para hindi siya masayang. Ano, kaya bago ya, bago itakip, sigurado nakapasok sa butas niya. Kasi pag wala, delikado, mapuputol ang o-ring. Kaya kapag maputol ang o-ring, uh, tatagas yung langis. Patubi gasket oil gamay. Tapos na yun siya.
Oh.
Ah, naka-video.
Hmm eh.
Lagyan natin guys ng gasket oil kahit konti lang kasi yung ating ating o-ring ano na, luma na. So pag bagong o-ring, hindi na natin nilalagyan yan kasi pag bago, talagang mataas pa yan. Kasi pag ano na, luma na, uh, dapat na dapat na siya. Baka lumik, leak, mag-leak ang ano, yung ano, o motor oil. Kasi yung motor oil dito dumaan, may pressure na yan. Kaya dapat lagyan din talaga. Kasi luma ng o-ring, hindi na talagang press ng bago, mapiyat mapiyat pa siya. Kaya kapag hindi mo lagyan, kapag tumagas, talagang maiipit ka. Ito ginagamit natin guys kasi mahirap, mahirap kapag mahaba ang king ay gamitin mo. Hindi makapa, makapasok kasi meron ng sidecar yung badya. Pag walang sidecar, hinigpitan natin guys, uh, katamtaman ng higpit lang. Hindi naman masyadong higpit. Oh, buso na. Isa na kalitro. Nalagay na namin guys yung oil. Yan. Isang litro yung Bajaj one two five. Ubusin nyo yung isang litro bago nyo paandarin kasi malaman na natin pag maya, pag bago ng oil yan. Talagang iba na ang kondisyon ng. Okay na guys, uh, talagang nasa taas ng puwet, sigurado ubos na. Kaya baka sabihin ng may-ari, hindi natin ubos yung oil ano. Kaya pinapakita namin nga talagang ubos na. Kaya guys, hanggang dito na lang. At good morning sa lahat na followers. At bago nyo makalimutan, paki-like and share nyo, follow. Sa hindi pa nakapollow. Kaya from Agape Vlog, good morning to all of you.